Ah, okay. Ikapila ka?
Pang 9 ko sa amo, ma'am. Napulo may kabuok.
10 mo kabuok sa ikaw ang ikasiyam.
Yes, ma'am.
Sige daw, sige daw. Ang imong kamagulangan aha na?
Ako kinamagulangan is nasa Davao, na siya pamilya gihapon.
Oo, babae, lalaki?
Babae siya, ma'am.
Babae. Dayon.
Then, ang sunod is babae gihapon na sila karon nagpuyo sa ano, sa UK, na sila sa UK karon.
Ah, United Kingdom. Sige, abroad.
Yes, ma'am, kauban niya ang family. And then ang nagsunod is nasa Davao lang gyapon, lalaki. Na po siya family.
Davao City na ah.
Yes, ma'am, Davao City gyapon. Then next is naa gyapon sa Davao, ikaupat is naa gyapon sa Davao.
Ikaupat?
Police siya karon.
Police. Okay, that's good.
Yes, ma'am. And then next is naa sa UK na po ng isa, babae. Tapos ang nagsunod sa iyaha kay nasa Davao lang gyapon.
Okay, yun, ikaunom.
Sa Davao City, ikaunom.
Okay, then ikapito,
Ang ikapito is naa karon sa Valenzuela.
Valenzuela sa Luzon.
Yes, sa Luzon, ma'am. Tapos Yes, ma'am, nag-work siya.
Nag-work pud siya dito.
Ang ikawalo is nasa Davao.
Ikawalo, Ah, student pa?
Nana Yes, ma'am.
Graduate na.
Tapos ako ang ikasiyam.
Ikaw na dayon, ikasiyam.
Then
Graduating sa horticulture kay fourth year na. Dayon,
Then ako manghod dayon, ma'am, is nag-eskwela siya sa University of Mindanao. Nag-take siya og- Yes, ma'am, Davao.
UM, Davao. Nag-take siya og Criminology.
Criminology.
Wow! Uy, si Aris Abad is watching. Proud kuya here. Imong magulang?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Uy, at least nakabalo sila ha nga you are live.
Yes, nag-send na ko link sila.
Ay, very good. Very good ha. At least majority sa inyo ha are working.
Yes, ma'am.
Okay, sige. Interesting ang imuhang gi-share. Oh, wait lang, plan ba sa inyong parents nga himuon mong 10 ka buok? Wala po nila gikuan nga himuong isa ka dozen.
<laughs> Kana lang po, ma'am, murag ang sa akong mama murag napulo po sila magigsuon.
Wow, as in. Ang papa nimo, pila sila ka igsuon?
Sila lima lang sila.
Lima. So gi times 2 ni mama nimo plus gi kamo pagidayon gi pareho.
Times two lang.
Pero pila na edad ni mama ug papa karon?
Akong mama karon is 63.
Ay, bata pa.
Yes, and akong papa is na nasa 67.
67. Pila edad sa inyo kamagulangan?
Akong ate is 45 na yata akong ate, or 44 na siya, ma'am.
Wow, grabe ha. Very productive si mama ug papa. Kaya ang uban ba galisod ba ang mga anak ha, in fairness.
Yes, ma'am.
So blessing kaayo nga napadako gid mo sa inyong ginikanan, napulo mo ka buok.
Yes, ma'am.
Wow.
Enjoy jud sila.
Oh, enjoy kaayo. Congratulations. Kumusta inyong childhood?
Childhood, ma'am, is grabe, enjoy jud kay childhood kay nakabot mag ako 1999. <laughs> So, Nakaabot ako ng mga dula sa dalan.
1999, yes. Oh.
Yes, ma'am. Mo gyud akong
Pero kumusta ang inyong like kamo, dugol ba inyong gap? Age gap?
Start sa ako ay sa akong kuya nga gisundan padung sa akong manghod is 4 years.
Tinag 4 years mo.
Pero sa akong magulang nga tanan, ma'am, is tag 2 years na sila.
2 years. So meaning nag-abot pa gyud mo sa inyong kabataan, days.
Nag-abot gyud, ma'am.
Unsa inyong bonding?
Kami mga lalaki tanan, ma'am, is ga basketball yung may tanan.
Pila mo ka lalaki?
Pito.
Oh, grabe.
<laughs> Isa ka team.
So tulo ra ka girls.
Yes, ma'am.
Isa ka team. <laughs> Ka-cute.
Team.